Na pamunuan ang tunay at maisog na oposisyon sa Senado. Ngayon po nga nalalapit na naman ang halalan, maganda rin na aking ipaalala sa inyo ang maiksing kasaysayan na ang karapatan ng mga kababaihan bumoto. Wala pa hong isandaan taon nakalilipas nang kayo ay nabigyan ng karapatang bumoto at mahalal sa public office. It was only in nineteen thirty-seven that the Philippines recognized the right of the women, kayo po iyan, to vote and be voted into public office. At maganda na napapaalalahanan ko kayo sa maiksi nating kasaysayan sapagkat nalalapit nga po ang halalan, and it is important for me to remind you of your duty and your right of suffrage. Alam ko ho na nalalaman ninyo na ang pangunahing problema pa rin ng ating bansa ay ang kahirapan. Subalit ang kahirapan na yan ay nag-uugat sa korupsyon. Kaya nga po tinanggap ko ang hamon na pamunuan ang tunay at maisog na oposisyon upang labanan ang korupsyon sa lahat ng antas ng ating gobyerno. At bilang senador ninyo, lagi ko nang nasasabi, sasabihin ko po uli sa inyo, bilang maisog at tunay na oposisyon at bilang nangunguna sa laban kontra korupsyon, akin pong ibababa ang threshold ng plunder from fifty million at one million at ating pananagutin ang lahat ng nagnanakaw ng pera nating mga Pilipino. Pananagutin natin na yung pera nating mga Pilipino ay pinambibili lamang ng milyong-milyong pisong halaga ng handbag. Papanagutin natin yung mga nagnanakaw sa pera nating mga Pilipino na milyong-milyong piso ay sinusuot lamang at binibili lamang ng kanilang relos. At ginagawang fashion show ang kanyang trabaho sa Kongreso. Susuot ng mamahaling damit. Pera po yan ng Pilipino, yan po ay pera ninyo. Yan ang ating papanagutin. At bilang senador ninyo, aking pong ipapanukala ang pagbabalik ng death penalty sa kasong plunder o lahat ng mga hatulang nagnakaw ng pera nating mga Pilipino. Hindi ko na po papakahabaan, binibigyan po tayo ng blessing, umaambon, alam ko, mahaba pa ang ating activity ngayong maghapon.
Nais ko lamang ho makiisa sa inyong ginagawang International Women's Day at ngayong darating na halalan dito sa Marikina, siyempre, huwag din natin kalilimutan yung mga kasama natin. Di ba nandyan ang ating mayor? Maglagay tayo ng ilaw ng tahanan, maging ilaw ng ating lungsod, si Mayor Maan Teodoro. Yun. Ang isa pang kasama ko na galit din sa korupsyon, ibalik natin sa Kongreso si Congressman Marcy Teodoro. Tulungan natin ang kanilang buong grupo. At ganun din ang, api, ang aking pong grupo, yung Duterte Approved and Certified Senatorial Candidate. Alam mo nyo, itong administrasyon na walang gawin kundi magnakaw ng pera ng Pilipino, binansagan po ang Duterte Approved and Certified Senatorial Candidates na Team Suka. At ako ho ay proud member ng Team Suka. Sapagkat ang Team Suka, ang suka ho ang kalaban ng tanso. Ang suka ang kalaban ng peking ginto. At ang suka ang patuloy na tutugis sa mga nambubudol sa ating mga Pilipino kagaya ng Marcos Administration. Kaya po sana magtulong-tulong tayo, singilin ninyo yung nagbubulsa ng pera ng mga Pilipino. Singilin ninyo yung nagbubulsa ng pera ninyo at pinambibili lamang ng mamahaling luxury handbags. Huwag niyong kalilimutan yan. Singilin ninyo ang taong yan na kinukuha ang pera ninyo para lamang ipambili ng mamahaling relos at alahas. Yan ay pera ninyo, hindi niya pera yan. Singilin ninyo yung taong yan na binibili ang mamahaling damit at ginagawang fashion show ang Halls of Congress. Samantalang marami pang dapat gawin dito sa inyong lungsod sa Marikina. Nasubukan na natin ang serbisyo ng mga Teodoro. Dumaan ang pandemic, nakita natin kung anong klaseng leadership meron si Congressman Marcy Teodoro. Pagpasok ko pa lamang galing sa lungsod Quezon, alam kong ako'y nasa Marikina na. Sapagkat masyadong maaliwalas, malinis ang kalsada, malinis ang bangketa. Wala na kayong hahanapin pa sa inyong kasalukuyang pamunuan. Ipagpatuloy ninyo ang serbisyong Teodoro. Dalhin naman natin ang ilaw ng tahanan si Maan Teodoro bilang ilaw ng Marikina City.
At ulitin ko ang aking kasama, mahal ang Pilipino, galit sa korupsyon at kalaban ng mga korap, ibalik natin sa Kongreso si Congressman Marcy Teodoro. Ako ho muli ay si Attorney Vic Rodriguez. Ang number ko sa balota ay number fifty-six. Madali pong tandaan, five six, fifty-six, five six. Subalit, hindi po ito pabigat na five six. Hindi po ito utang at hindi po ito pautang. Ang five six na ito ay tratuhin po ninyong isang puhunan patungo sa higit na mabuting lipunan. Ito po ang aking numero, numero fifty-six sa balota. At uh, maiksing update lamang, ako rin ho ang namumuno nung pagsampa ng kaso laban sa unconstitutional twenty twenty-five national budget. Alam kong alam niyo yung balitang yan, sapagkat taga rito yung isa sa promotor ng pagpasa ng Bicameral Conference Committee Report na punong-puno ng blanco. twenty-eight items blanco. Ang halagay two hundred forty-one billion pesos blanco. Nasaan ang pera nating mga Pilipino? Yang blankong bang yan at two hundred forty-one billion pesos na yan, karagdagan pa pambili ng mga mamahaling bags. Yan ba'y pambili pa ng higit na maraming mamahaling relos at alahas? Hindi pa ba siya kontento? Hindi pa ba siya busog? Tama na ang katiwalian, labanan natin ang korupsyon. Hinihingi ko ang tulong ninyo. Sana ay papagkatiwalaan ninyo ako ng inyong boto at sagradong mandato. Tulungan po ninyo ako, maghatid kayo ng bago sa Senado ngayong May twelve, twenty twenty-five. Ako ho muli ang tumugon sa hamon na pamunuan at mamuno sa tunay at maisog na oposisyon. Kasama din natin ang alagang Maan Teodoro, Congressman Don Favis. Buo na po ang ating lineup dito sa Marikina. Wala pong dahilan para kayo magpalit ng liderato. Ipagpatuloy po natin ang alagang Maan Teodoro, ang liderato ng mga Teodoro dito sa Marikina. Muli ho, humihingi ako ng inyong tulong. Sana ho ay ako'y makahiram ng inyong tiwala at sagradong mandato at ako ay mapahiram ninyo ng isang upuan sa Senado bilang kinatawan ng mga ordinaryong Pilipino. Muli ho, Maraming salamat, maraming salamat. Salamat ho. So muli ho, ako ay si Attorney Vic Rodriguez, Pilipino, Abogado, Maisog. Maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat.
Yes, maraming maraming salamat, Attorney Vic Rodriguez.
Attorney Vic Rodriguez,
Pasado ba sa Senado?
Don't stop sa
Yan.
Isang masayang kaarawan ng mga kababaihan! Alam niyo po, sa darating na Mayo, isang babae ang mamumuno sa lungsod ng Marikina. Isang babaeng may paninindigan para sa ating mga pamilya.
Thank you, thank you. Good morning, good morning, good morning.
Kilalang kilala po natin ang ating mahal na Mayor, Mahal Teodoro! Alam niyo po, ang araw na ito ay atin pong ipinagdiriwang hindi lamang sa lungsod ng Marikina, kung hindi sa buong mundo.